Will you marry me again?
Trending at usap-usapan ngayon sa social media ang ginawang proposal ng singer na si Yael Yuzon sa kanyang misis na si Karylle. Nangyari ang proposal kanina sa live telecast ng It's Showtime Lunes, February 26, kung saan masayang sinalubong ang pagbabalik ni Karylle sa programa matapos ang successful show nitong stage play na Rama Hari. Nagulat si Karylle sa ginawa ng mister at hindi na nga daw siya makapagsalita. Ani Yael, sa pagdaan ng mga taon ay marami siyang realization at ilan na nga dito ang mga bagay na hindi niya nagawa kay Karylle at maaring isa na nga dito ang formal na pagpupropose sa misis. 10 taon ng kasal ang dalawa, ikinasal sila noong March 2014. Sa pagpupropose na ito ni Yael, ay nakatakda sila muling ikasal sa isang renewal of vows. Agad naman bumuhos ng mensahe ng pagbati ang natanggap ng celebrity couple mula sa mga netizens.
Actually, magte 10 years na kami nakasal. And alam mo, yung thing kasi with being kasal na kayo ng 10 years, parang mas through the ups and downs, mostly ups, pero sa mga downs mo actually mas ma-analyze yung mga things. Tapos, kung sigurado ka back then, mas madaling maging sigurado now kasi meron na tayong 10 years together. Pero meron akong hindi nagawa before, so I'm gonna do it now. Will you marry me again? Yes naman, oh, yes talaga yun, di ba? Okay. Kasi baka malayo sa mic. Yeah, it's supposed to like look like Indiana Jones, but anyway. <laughs> Yes! I'm so confused. Parang mas na-analyze mo yung mga things. Through the ups and downs, mostly ups, pero sa mga downs mo actually mas ma-analyze yung mga things. Tapos, kung sigurado ka back then, mas madaling maging sigurado now kasi meron na tayong 10 years together. Pero meron akong hindi nagawa before, so I'm gonna do it now. Oh! Will you marry me again? Yes naman, oh, yes talaga yun, di ba? Okay. Kasi baka malayo sa mic.
Yeah, it's supposed to like look like Indiana Jones, but anyway.
Yes! I'm so